Alright, so what's up sa inyo mga ka-Joyride? Day three ng aming uh, Puerto Galera uh, or Mindoro ride. So, um, ngayon is, uh, ang activity namin ngayon is pupunta kami dun sa White Beach uh, viewpoint or view deck. Uh, kasi kahapon hindi na kami nakadiretso doon. Uh, pagod na rin. Uh, kaya ngayon namin itutuloy. And after that, pupunta kami ng uh, White Beach mismo. Kasi hanggang ngayon di pa kami nakakapunta. Nakapu-, nakakapunta kami doon kaso tuwing ano lang, tuwing gabi. So di namin nakikita pagka-araw. So maganda rin yung klima ngayon, um, sunny. So ma-appreciate niyo yung itsura ng dagat.
Meanwhile.
Alright, so mga ka-Joyride, nandito na kami sa White Beach. Day three namin ngayon, pero ngayon pa lang ay pupunta ng araw. <laughs> Nauna yung mga Tamaraw Falls, mga ano. Hindi kasi nakapunta na rin naman kami dito. Pero medyo matagal na. Dati yung unang punta namin dito, sama namin yung mga kidos namin. Ngayon, kami dalawa lang. Kasi nakamotor din kami. So, ito, pakita ko sa inyo mga ka-Joyride. So, yan, no?
So mga ka-Joyride, ito nakakita tayo ng scramble dito sa may White Beach. one hundred pesos tong ganitong kalaki ni ate. So may kasamang sago yung kanyang scramble. At masarap, solid to, basta one hundred pesos.
Nice.
Thank you. Alright, so nagpa-picture tayo doon sa Sandcastle. thirty pesos per head yung bayad nila. So yun, nagtambay-tambay lang kami dito. Oh, unlimited. Maya maya babalik tayo. Kaya pupuntahan lang natin yung ano, ano na ba? Viewpoint ng uh, White Beach. Yun yung kagandahan kasi pag may pag may dala kang ano, service. So hindi mo kailangan mag-arkila. Yun nga lang, sasakay mo yung motor mo, babayad ka ng Roro. Pero sulit naman. Tingin ko mas mura pa rin mag may dalang motor, no?
Kaysa sa wala kang dalang motor. Kasi kada ano mo, arkila tricycle, pumula pier, ba, sa pier, punta dito, ang balita ko, one fifty daw. Diba, pagka bumalik ka ulit, di one fifty. Tapos, pagka may lalabas-labas ka pa, may bibiling kang ganito. Siyempre, parang minimum one hundred, eh, no? Malapitan lang. So, mas maganda pa rin yung ano, may dalang service. Bili kami ng ref magnet. Di na keychain kasi ang dami na namin keychain eh. Panglagay lang sa ref. Kasi about, about lugar na pinupuntahan namin, bumibili ako ng ano eh.
Hindi tayo nakabili ng plato.
Hindi pa tayo kasi nangongolekta.
Nasa do, ah, private, ano kasi yung pinunta natin.
Oh, yung dati namin yung stay dito sa Puerto Galera is sa uh, Tamaraw Beach Resort.
Ah.
Doon yun sa dulo-dulo pa. Pero yun kasi is private. So, wala ganong ganap.
Yung family lang.
Oo, pati walang ganap doon.
Ano nakakaiba? May camera.
Ay, nagpapalit tayo sa'yo. Pwede pa, may balik ko eh. Ay, tama ba?
Ano kay Cyrus yung may anchor?
Akin yan, akin yung may angko. Magkano rin to? Ito. <clears throat> Maganda to. fifty lang din ba to?
Ito ko yung may kay Cyrus. Ikaw, ay sino ba
fifty lang din ba to? May manok?
Ano ano? Ay, ano yun?
Bag.
Ano yun, ha? Ano? Ano yun? Kasi meron pa dito. Oh, ref magnet lang din.
Ito na lang, mas maganda. Ito maganda rin.
Oo, ito makulay. Ito na lang.
Ito na lang. Ito lang.
Magkano yung ganyan? Ang cute din ng plato, oh. Magkano dito, ate?
one twenty po lahat ng nandiyan sa gate.
Ah.
Ah, mas mahal. Ito nasa likod po, fifty. Ano eh? Ito. So, ganito po.
fifty din po. one fifty po.
Ano, ito na lang.
Hmm. Paano mo nang isa sa mama?
one fifty na po.
Seven, seven. Hmm.
Uy, mama. Okay na yan. Sabi tayo.
one hundred.
Dapat ganito na pala bilhin mo para marami.
Two pieces.
Isa-isa. Sampung piso isa yan.
Ganda oh.
Ayun na lang. Kaysa hindi na ka nagamit ba ref magnet ni mama?
Eh, hindi, lalagay yun din sa ref nila eh.
O siya.
Ano to? Parang ginaganon.
Alright, so bumili lang kami ng ref magnet. Para at least, uh, baka mamaya makalimutan namin. Yung unang punta namin dito dati, eh, hindi kami nakabili ng ganito, no?
Wala kasi ito.
O, wala kasi kami service. Pati yung pinuntahan namin nga is private yun. <clears throat> So ngayon, papunta kami ng viewpoint. Um, yung hindi namin napuntahan kahapon. Ngayon namin siya itutuloy. Maganda dito, walang bayad parking dito. Pag nagdala ka motor, kahit ano. Una nilalakad lang namin kasi malapit lang daw. Malapit naman talaga, wow, pwede naman talaga siya lakarin. Kaso, nakakahingal eh, no? Medyo malayo-layo din. Siguro sabi nila five minutes. five minutes walk ba yun? five to ten, no? five to ten minutes walk.
Puerto Galera Viewpoint. Ang three sixty. Kalsada. Mga ka-Joyride, nakarating na tayo dito sa Puerto Galera Viewpoint. Ah, malapit lang to sa White Beach. Ito, nakikita nyo ba? Yan yung White Beach, oh. So maganda dito. Ah, maganda mag, uh, self. Tabi siya ng ano eh, tabi siya ng bundok. Ayan, oh. Ito nyo ba? Landslide, ah, landslide, ah, prone area. So yan. So maganda rito tumambay mga ka-Joyride. Kasi iba yung ano eh, iba yung, ah, iba yung dinadalang ambience ng ano eh. Yung nagmomotor ka tapos ganyan yung view mo. Nakaka-relax. So ito yung dapat na pupuntahan namin na last stop kahapon, kaso di na kinaya, nagpahinga na kami. So yan yun.
So tingin ko mga ka-Joyride, hanggang dito na lang itong ating video. So again, kung bago ka lang sa channel ko, please don't forget to click on subscribe button and, uh, click on notification bell para sa mga upcoming videos na gagawin pa natin. So, you know the drill mga ka-Joyride. Stay safe and God bless. Peace out. See you on our next video.